O, nagising ka na naman, bago ka makipag-usap kahit kanino, punta ka uli dun sa walang nakakakita sa'yo. Manalangin ka uli. Panginoon, salamat po. Iniligtas mo kami sa magdamag. Maraming pwedeng mangyari sa magdamag eh. Sa ngayong umagang ito, nakikiusap po ako uli sa iyo. Ako po'y maghahanap buhay. Papasok sa eskwela ang aking mga anak. Maiiwang mag-isa ang aking asawa. Sana po, samahan mo kaming lahat saan man kami po maroon. Iligtas mo po kami sa masasamang tao. Iligtas mo kami sa mga panganib sa daan. Sana loobin mo, Ama, makasumpong kami ng biyaya sa iyong paningin sa maghapong ito. Sana po kumita ako ng sapat para sa pagkain at pangangailangan ng aking mga anak. Salamat po ng maraming marami sa iyo. Sa pangalan ng aming Panginoong Heso Kristo. Amen. O, umalis ka na sa bahay, huwag ka nang mag-alala. Bahala ang Diyos sa pamilya mo at sa iyo. Yan po ang pananalangin iniutos at itinuro ng ating Panginoon Kristo. Ito ang pinakamabuting pag-asa ng isang Kristiyano. Lagi tayong makikipag-usap sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at ang Diyos ang bahala sa pinakamabibigat nating problema.